Hello, magandang umaga mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at sa mga kapwa ko taga Sub-Saharan, Mindanao. Hello, maayong hapon sa inyo nga tanan diya, no? Sa lahat ng mga kapwa ko O F W sa around the hello, good morning. At uh, ito, ang tagal kong nawala sa YouTube. <laughs> Pero magbabalik muli ako. So, yung pag-uusapan natin ngayon mga lalabs, mga vayots, abay, si ano, si Atong Ang ay idinawit, no, ng dalawang witness sa mga missing na mga sabongero, no? Tinag siya ng <clears throat> ng dalawa at nag-deny siya at ngayon ay may balita na <laughs> nagdemanda pa victim si Atong Ang, no? At uh, dito din lalabas mamaya yung sinabi ni Boying Remulla kamakailan lang, mga two days ago, na in may involved daw na, na kongresista at dalawang senador. Ayan, pag-uusapan po natin yan, no? Pero kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share po. Maraming salamat at <laughs> nawa'y magbabalik. So sabi dito ng The Manila Times, um, update, no, a key witness in the case of the thirty-four missing sabongeros or yung cockfighting enthusiast has come forward to name those he claims were behind the string of disappearance across the country. Ito si Jolie Dondon Patindo, uh, Patidongan, also known by the alias Totoy, no? Tas, who previously served as head of security for several cockfighting arenas, denied any personal involvement in the abductions and killing. So, di ba dati mayroon tong ano, mga video, C C T V footages na nakuha ng mga, mga van na lumalabas mula doon sa sabungan, na nagtataka tayo kung bakit hindi iyon maresolba ni Boying Remulla. At ngayon, ang kapal pa ng mukha ni Boying, <laughs> mag-apply pa bilang ombudsman. <laughs> Ay, nako. <clears throat> Tapos yun, ano sabi dito, eh, wala akong kinalaman diyan, isa lang akong utusan bilang farm manager, sabi ng alias Totoy, no. So, yun. <clears throat> Sabi ni Patidongan is among six individuals currently facing charges in connection with the disappearance. He has now identified several individuals whom he alleged uh, he alleges masterminded the abduction. Uh, abduction, sino yun? Si Charlie Atong Ang, Eric De La Rosa, At si Celso uh, Salazar, an in, ito, engineer daw, Celso Salazar. Meanwhile, Ang denied the allegations, calling the claims financially motivated. Ayun pala. <clears throat> The denial came during the press conference following the filing of a complaint affidavit of the Office of the City Prosecutor Mandaluyong or in Mandaluyong in response to Patidongan's allegation. So, pa-victim dito si Charlie Atong Ang, ah, Charlie Atong Ang ba yun? Yun nga. Eh, kanya naman yung sabungan, di po ba? So, hmm, yun na nga ba, eh, hindi kaya itong uh, tibagin ni Boying dahil nga mayaman at uh, may balita pa na nanghihingi daw si alias Totoy ng three hundred million kay Atong Ang, uh, siguro para mag um, zipper ng bunganga, no? So, threatened to name them publicly if they refuse to comply, and also revealed that Patidongan had previously asked him for financial support during his campaign for mayor in Barobo, Surigao del Sur in the last election, uh, and maintained that he had no involvement in any criminal activity and said he was confident that the truth would eventually come out. Uh, yun. Pero dito tayo ngayon mga lalabs, mga payots, no? Kasi si ano dito, <clears throat> ito si Charlie Atong Ang ay nag-file ng demanda. Sana ba yun? Hanapin natin yun ah. So ito yun sa The Manila Times ulit, no? Ito yun si Charlie Atong Ang. No? Anong laki-laki ng payong niya, taray, yung payong pa niya. <laughs> So ayon dito ng The Manila Times, mastermind or victim? <laughs> Ayun. Businessman and gaming tycoon Atong Ang is mobbed or moved by media as he files a complaint before the Mandaluyong, yun na nga sa local trial court, no, sa July third, July three, twenty twenty-five, against who or against two whistleblowers who tagged his uh, him as mastermind along with two others. Yung pinangalanan natin kanina si De La Rosa at yung si Salazar, no, na isang engineer daw yun. Tapos kasama niya dito ang kanyang abogadong si Lorna Kapunan. Ah, ito pala yun yung nakaitim <laughs> damit. At and uh, Executive Director Pitmaster Foundation Caroline Cruz. So ito pala si Lorna Kapunan, ay yung kanyang abogado. Ayan. Oh, tindi ng porma <laughs> ni attorney. <laughs> At itong sinasabi dito, uh, saan ba ito? Pitmaster Director, Executive Director no si Lord, uh, ano, uh, Caroline Cruz. So ito yung sa, ayan siya. So nag-file siya ng demanda uh, dito sa <laughs> whistleblower na tinag siya, no. Oo. Di wow. <laughs> Pabiktim. Pero may panglihis dyan, si Boying Remulla. O di ba? Ayon dito sa bilyonaryo dot com. Ito yan siya. Eh, nung nakaraang araw to, no? A conspiracy derby in Congress. Ayan. Tapos may dalawang senador. A senator and two House members are reportedly being investigated by the Department of Justice. Aha, alam na natin yun kung sino yung dalawang senador na to. <laughs> For their alleged links to the disappearance of thirty-four cockfighting enthusiasts, Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla is verifying the claims of an alleged insider who claims that the lawmakers had knowledge about the circumstances surrounding the case of the missing sabongeros. Alam na natin yan. When it comes to two senators, malamang isa dito, yung uh, dalawang Duterte dyan, Bong Go at Bato de la Rosa to ang i-involve dito. Or pagdating dyan sa Congress, malamang ano din yan, uh, <laughs> maka-Duterte ang pagbibintangan dito ni Boying Remulla, kagaya ng ginawa nila kay Teves. O di ba? O anong ginawa ni Boying? Tapos ano pa? Uh, <clears throat> gigipitin nila ito. For sure po to mga lalabs, mga bites. Palalabasin dito ni Boying Remulla itong sinasabi niyang foul play in Congress, lawmakers allegedly involved. Hanap sila dito ng paraan na ilihis ang issue dahil hindi nila kaya si Atong Ang, dahil siyempre B F F, tandaan natin mga lalabs, mga bayots, ang sinasabi ni Percy Lapid bago siya pinasyokte, di ba? Sino yung kanyang binakbakan ilang araw bago siya namatay? Si Boying Remulla. Tapos pinagbintangan si Bantag, di po ba? Oh, <laughs> may pattern to mga lalabs, mga bayots. Ano ang pattern? Nung sinabi ni Percy Lapid na ang administrasyon ni Bongbong Marcos papunta sa bangin dahil napasok siya ng mga masasamang tao. Uh, napasok siya ng mga drug lords, gambling lords, warlords, mga kriminal at magtagumpay ang mga yun. Kaya siya pinatay or pinapatay.
So dito ngayon, asahan na natin sa mga darating na araw, sasabihin ni Boying Remulla na ang senador na involved dyan, o dalawang senador na involved ay si Bato de la Rosa at si Bong Go. At sa Congress, abangan natin yan, Duterte supporters yan na congressman. <laughs> Ididiin dito ni Boying. Pero pagdating kay Atong Ang, na may-ari ng sabungan, na doon sa kanyang sabungan nawala ang mga mag, ang mga sabungirong ito, protektado ni Boying Remulla at ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Bakit? B F F.